Daddy William Chiu naiyak sa nangyari. Thankful na nariyan din si Paulo Avelino para tumulong. Malala ang ginawang problema ni Lakam. Kahit sino naman, hindi basta-basta makaka-recover sa ganitong sitwasyon. Pero si Kim Chiu, nakakabilib. Tuloy pa rin sa pagtatrabaho sa kabila ng pinagdaraanan. Halos hindi mabilang ang perang nakuha ni Lakam Chiu, kaya todo kayod si Kimmy para makabangon muli. Malaki ang pasasalamat nila kay Paulo Avelino. Napakabait. Hindi mo na kailangan lapitan pa dahil kusang nagbibigay ng tulong pinansyal o pinansyal man o iba pa na pwedeng maitulong. Ito nga ang ilang komento. Hindi talaga kami nagkamali na suportahan si Pau kahit anong pangbabatikos sa kanya. Sa kabila ng mga hate comments and issue, yung paninindigan niya na mahalin at alagaan si Kim Chiu, napaka-consistent at totoo. Bibihira yung mga lalaki na maglalabas ng malaking halaga para lang matapos ang problema ni Kimmy. Kaya pati si Daddy William happy na happy at todo boto sa KimPau. Sana lang masolusyonan ang lahat ng mga problem na ibinibigay ni Lakam. Naalala ko rin kasi last year, marami ng issue yan about sugal. Pinagsasabihan naman daw umano ng mga kapatid pero hindi pala tumigil at mas lumala pa ngayon. Kaya si Kim Chiu ang napiperwisyo. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update?